Southville three, magbibigay tayo ng wheelchair. Kayo.
Uh, maraming salamat.
Sandali po, tulungan ko Sir Rolly. Yan. At papunta lang. Yan, pag ganun. <laughs> Yeah.
Yes, <laughs> I know how to drive. <laughs>
Maraming salamat po sa inyo.
Yan.
All right.
Doon sa lilim, sir.
Yep. Wait, wait, put the feet up.
Ay, oo. Atay. Yan, apak. Yan. Yun. Okay. Sa lilim.
Ako ang batang munti, palaging nandito. Sa bawat tawag niyo, tutulong ng buo. Misyon kong mapanatili, kaligtasan niyo lagi.
Yan. Ayan. Oh, mga, uh, mga Brad, magandang uh, umaga po sa inyo. Ngayon, oh, magbibig, may bibigyan tayo ng regalo ngayong wheelchair, no? May prostate cancer siya, hindi na nakakapaglakad, no? At uh, palagi na lang nakaupo, nakahiga. So, ngayon, puntahan natin ngayon, mamigay tayo ng wheelchair. So, tara mga Brad, kasama natin si Sir Pres Rolly Orteliada ng Sandigan Task Force Multiplier. So, tara mga Brad, samahan nyo kami.
Wait.
Eh,
Sa bawat sulok ng daan, bantay ko
dito lang kami. So, mga Brad, andito tayo sa National Housing Authority, uh, Southville three. Magbibigay tayo ng wheelchair.
ang batang munti. Sa serbisyo laging handa, tutulong sa abot ng kaya, para sa pamilya at bayan.
Magandang umaga po. Yan. Magandang umaga po, Tatay Nicanor. Uh, sige. Opo, sige, dyan lang po kayo, dyan lang kayo. May, hindi mo makakilos na maayos. Ilan taon na po kayo, Tatay Nicanor?
eighty-nine.
eighty-nine. Ano pong sakit niyo, Tatay Nicanor?
Masakit.
Ah, los-los. So, hindi na siya nakakapaglakad talaga, no? Oo, nandito na siya palagi.
Hirap na. Nagtutungkod lang ako.
Tutungkod na lang.
Opo.
So, mga Brad, no, si Tatay Nicanor ay
Pero talaga wala na pag-asang makalakad-lakad maya-maya.
oh, hindi talaga kaya maglakad. Kailangan talaga mag-wheelchair. Gusto niyo maregaluhan ng wheelchair para may magamit, may magamit kayo ng paglabas-labas, no? Malaking bagay.
Pwede po kung mangyari.
Kung mangyayari, no?
Opo.
Saka ng Muntinlupa Force Multiplier, ang tax, uh, Sandigan Task Force, Force Multiplier ay talagang uh, tumitingin talaga tayo, no? Sino pwede nating tutulungan. So, isa po kayo sa nakita namin na na ba, uh, bigyan namin ng regalo ng wheelchair. So, ma- sabi niyo nga po, matagal talagang hirap na kayo maglakad talaga, no?
At talagang hirap na ako maglakad.
Kapaglakad pa man pero talagang malapitan lang.
Ma- malapitan lang talaga.
Opo.
Ang mahalaga, may magamit talaga tayong wheelchair. Kung mabibigyan tayo ng pagkakataon talaga, maregaluhan namin kayo ng wheelchair, malaki talagang tulong, no?
Salamat po kung mangyari.
O, kung mangyari.
Magkal
Kasi mahal ang wheelchair eh, mga brad. Bigyan namin kayo ng mas maaga ngayon ng wheelchair para may magamit kayo. Wheelchair. So, ah, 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 eh kung gusto nyo, ngayon na natin ibigay ang wheelchair.
Ay,
Oh.
may, may dala na pala kayong wheelchair?
Ano po?
May dala na pala kayo.
Ah, opo. Oh, ito po, regalo po ng Wheels for Ako sa inyo. Oh, sandali lang po. Yan, yan.
How are you, sir? Good morning.
Oh, yan. Oh, ito po, ah, wheelchair po, regalo po sa inyo ng Wheels for Akos.
Oh.
Kasama po namin yung Sandigan Task Force Multiplier po.
Maraming salamat po sa inyo. At sana pagpalain po kayo. Dahil na naka-supply kayo sa akin ng paglakad. Dahil na talaga hindi ko man ito sinasadya ng gustuhin ko, kundi dumating sa panahon na ganito na ang buhay.
Oh, ito po, regalo po namin sa inyo.
Oh, salamat po.
Ah, sana po ay makatulong po sa inyo sa pang-araw-araw, makapagpahangin kayo, makakalabas-labas kayo.
Maraming salamat.
Opo, ha? Oh, mula po sa Wheels for Akos po. Opo. O, testingin po natin.
Ah, ano po?
Natin, ha?
Ah,
Oh, salamat po sa Wheels for Akos. O, tara po. Ay, angat namin kayo.
oh, maraming salamat.
Sandali po, tulungan kami Sir Rolly. Yan. At papunta lang. Yan, pag ano. So, malaking bagay ang ang wheelchair, mga brad, no? Nakakalabas na si tatay doon sa labas, makapagpahangin na siya kahit mag-isa siya, makapagpahangin na siya.
We can go with that.
Ma, you know, isang taon na rin na hindi nakalakad.
Oh, maraming salamat po sa inyo.
Oo, isang taon na rin siyang hindi nakakalakad. Makakalabas na po siya ngayon.
Sana pagpalain po kayo.
Ayun po, ah, may, oh, may sombrero, may, may bigay pa sombrero pa kami.
Maraming salamat po.
Opo. Oo. Sige. Yes. Ah, hindi, alalayan na natin si tatay. Tapos ilabas yung ano. Ma- nakapaglakad ba si tatay ng konti?
Tatayo na muna ako para di mahirapan siya.
Ay, pag may tungkod. Oo, para sa tunasan, no? Pag may tungkod.
Ah.
Ay, sir. Oh, pantay natin yan. Yan.
Okay, sir. Huh?
At titiklopin. Titiklopin yan eh.
Ang batang munti, sa serbisyo laging handa,
Oo, madulas.
tutulong sa abot ng kaya, para sa pamilya at bayan.
<laughs>
Yes, <laughs> I know how to drive.
<laughs>
Maraming salamat.
Yan.
Ah.
Doon sa lilim, sir.
Sa bawat sulok ng daan, bantay ko'y walang
Yeah. Wait, wait, put the feet up.
Ay, oo.
sawa. Kahit saan ay pupunta, para sa inyo'y maasahan.
Atay. Yan, apak yan. Yan. Yun.
Ako ang batang munti, sa serbisyo laging handa, tutulong sa abot ng kaya, para sa pamilya at bayan.
Okay. Sa lilim. Yan, di tayo.
Sa bawat sulok ng daan, bantay ko'y walang sawa. Kahit saan ay pupunta.